Good morning mga Kanardo Cainta. Nandito tayo ngayon sa Fairview Mall. Ito yung Fairview Terraces. At yun naman ang S M Fairview. At ito naman yung uh, Robinson. Ayan, ayan. Ito yung Robinson. Ito yung area dito sa mga Fairview Mall. At doon sa likod ng S M, S M Mall na yan, mayroong ano dyan, plaza. Yun ang pupuntahan natin. Tara na. Ito yung lugar dito sa ano, mga mall. Kabilaan nito, S M City Fairview, ayan. At ang kabila yung ito, uh, Robinson. Kasi ang dami. Ah, ito yung Neopolitan Plaza. Dito na tayo papasok. Yun, dami na ito. Yung iba, alas singko, nandito na ito. Ayan. Ngayon, hahanap tayo ng ano, yung tropa kasi.
Sila Alan yun ba?
Ah, sila si Alan yun. Doon pa tayo ba? Tuwing Sabado at Linggo, ganito ang sistema dito sa Neopolitan Plaza. Ayan. Napakaraming nagja-jog dito, pati nagbabike. Ikot mo naman minsan yung mga building. Yun, hahanapin natin yung kakilala natin na ano, yung nagsusumba, parang wala pa dito eh.
Ayun. Ayun.
Saan kaya?
Ayun.
Saan? Sa kabila? Dito tayo sa kabila.
Ayun.
Ayun na, ayun na. Ito.
Ayan. Tatawid tayo sa kabila dahil yung mga nagbabike papunta rito. Tapos yung nagja-jogging papunta sa side na ito. Ano muna tayo? Warm up muna tayo, lakad muna. At ito naman yung M P C E College ay kasalukuyan pa, under construction pa ngayon. Ayan. At noong dalawang palapag pa lang yan, naka-extra tayo dyan, halos ano na buwan. Yung buong palapag na yan, nakakuha ay si Foreman. Kami nakakuha ng ano yan, ano, pakyawan kami dyan. Halos anim na buwan. Natapos namin yan. Yung palitada. Ayan. Kasi ilang ano, ilang palapag ito. Ayan. Ayan. Na balik naman tayo dito sa pinanggalingan natin. Uh, medyo mahaba-haba din ang lakad. Okay, takbo na rin tayo. Kaso lang, hindi tayo pwedeng mabilis. Kailangan natin to. Kailangan. Dati nakakuha ako ng tatlong ikot dito. Pero ngayon, mahirap ako sa isang ikot. At sisilipin natin yung ano natin, yung tropa natin. Yung bilang na yan.
Four, five, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.